Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matatandaan nga natin na ayaw ipaalam ni Olga ang kanyang tunay na pangalan kay Chief Espinas dahil alam niyang magkakilala sina Ramon at Espinas, at sa oras na malaman ni Espinas na binayaran niya ang ulo ni Tanggol ay panigurado umanong malalaman ito ni Ramon dahil matalik na magkaibigan ang dalawa. Matatandaan ngang nakakulong din si Ramon sa loob ng bilibid at doon nagsimula ang kabulastugan na ginagawa ni Espinas. Alam lahat ni Ramon ang mga nangyayari sa loob at pamamalakad kung kaya't nakakalabas-masok sila dati ng iligal na droga. Sa kabilang banda, mangangamusta naman si David sa kanyang tatay Rigor upang makakuha ng impormasyon. Batid kasi ni David na nagtungo ang kanyang tatay Rigor sa koreksyonal para alamin kung talagang naroon si Tanggol. Sa kanilang pag-uusap ay sinabi ni Rigor na naroon ang demonyong si Tanggol, ngunit may kutob umano siya na may kabulastugang nangyayari sa loob dahil namukhaan niya na si Espinas na siyang bumaril sa kanya sa nakaraan nilang engkwentro. Kaya naman gagamitin itong impormasyon ni David para mapasunod niya si Olga. Sinabi ni David na galing ang kanyang tatay Rigor sa bilibid upang dalawin si Tanggol. Ngunit binitin nito si Olga kaya naman kwinelyuhan nito si David at sabihin umano kung nakita ba doon si Tanggol. Nalaman na nga ni Olga na naroon si Tanggol kaya malaking palaisipan sa kanya kung paanong nakakalabas si Tanggol at nagawa pa ngang maitakas si Mokang. Kaya naman agad niyang tatawagan si Balatukan upang tanungin kung nasa loob si Tanggol. Tinakda na umano ang araw upang kunin niya ito at tapusin. Sakto rin na pagtawag ni Olga ay nagbigay na rin ng report si Balatukan kaya't nalaman ni Espinas na hindi tunay na anak ni Rigor si Tanggol at malakas nga ang kutob niya na si Tanggol ang anak ng kanyang kaibigan na si Ramon dahil minsan na ngang naikwento ni Ramon kay Espinas ang tungkol sa anak niyang taga Quiapo. Kaya naman dito lalong hindi ibinigay ni Espinas si Tanggol kay Olga. Ayon pa sa kanya, kinakailangan umanong malaman ni Ramon ang mga balak ni Olga. Buti na lamang ay inamin na rin ni Balatukan na si Olga ang gustong pumatay kay Tanggol.
Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!